inibitahan din, ano, para uh, in connection pa rin doon sa issue ng uh, kay Pangulong uh, Rodrigo Duterte doon sa issue ng uh, pagtinig sa uh, Kamara, eh, itong Quadcom in-invite na naman si PORD na uh, ang susunod na kanilang pagtinig ay November 7. Ano nakikita mo dito, Atty. sa sakaling dumalo ang dating Pangulo kung magiging katulad ba ito yung takbo sa Senado or baka pagtulungan siya doon sa Kamara? Una-una, hindi pa ako kami nagkakausap. Kaugnay niya sa imbitasyon. Hindi ko alam kung natanggap niya o oh, ah, attend siya. Ang alam ko, yung dati naming usapan noon, sabi niya, atin <clears throat> Pero, ano ang magiging batayan para itawag si Presidente Duterte sa Quad Committee? Eh, sinabi niya na ho, lahat ng mga gustong malaman ng bansa, kaugnay sa war on drugs. There is nothing more in my belief na itatanong, ano pong itatanong mo doon eh? Sinabi niya na, I assume responsibility. It that's not a state policy. This is my instruction. You cannot transfer criminal liability of this policeman who killed yung mga criminal suspects to me. Kasi hindi po pwede yan. Ano pang itatanong? Wala na ako pong itatanong. Kaya hindi ko alam kung pupunta pa siya. Kung ako tatanungin niyo, there is nothing more to say doon sa quadcom kasi sinabi na sa Senate Committee. But, kung ang ang feeling ng Presidente Duterte, pupunta siya ro, <laughs> para unang-una turuan kung paano ang procedure, paano magtanong <laughs> ang mga kongresista. Kasi hindi naman sila mga abogado kasi. <laughs> Yung may abogado naman diyan, hindi rin alam. Eh, hindi naman nagpa-practice. Pangalawa, baka gusto ni Presidente Duterte lalong liwanagin, yung maliwanag na, baka gusto niyang, eh, kayo, kukulit nyo, eh, ito na sinabi ko, ulitin ko na naman. Kaya lang, it's a waste of time, kung ulitin niya rin lang yung sinabi niya, o hindi, tingnan nyo na lang yung transcript. O, dinasagot na yung mga tanong nyo.